Mga boss, magandang hapon mga boss. Mga boss, nandito po tayo sa Ma'am Plampluma. Ba yun? Nakaparada po tayo dito mga boss. Ayan mga boss. Nakaparada po tayo mga boss. Lahat po tayo mga boss. Titingnan natin mga boss kung anong itsura ng mga slider na boss. Tara mga boss. Yung isang kasama natin mga boss. <coughs> Oh, tingnan mo yung slider mga boss. Oh. Wala pag alis ng Maynila mga boss. Oh. Diskarte lang mga boss kung paano gagawa ng slider mga boss. Iba yung slider rin sa harapan mga boss. Iba din din sa puwet mga boss. Oh. Meron din yan sa puwet mga boss. Ayan. May slider din siya mga boss. Oh. Diskarte, diskarte niya mga boss. Ito din isa natin mga kasama mga boss. Pangalawa mga boss. Bali 11 tayo mga boss. 11. Ayan din mga boss. Oh. Ganun pa rin istorya mga boss. Mula Maynila hanggang malapit na tayo sa Pili mga boss. Meron din yan sa puwet mga boss. Ayan din mga boss. Oh. Iba din diskarte niya mga boss. Oh. Meron din yan mga boss. At sa doon sa gilid din mga boss. Ito din mga boss. Oh. Yung pangatlo na din kasama mga boss. Oh. Yung isang <laughs> slider mga boss. Balik na mga boss. Oh. Ayan mga boss. Ayan ang isa mga boss. Ayan mga boss. Kasama natin mga boss. Pauwi na. Kasama natin mga trucking. Ito din mga boss. Oh, yung sa dulo din sa mga boss. La, naputol na. Kunti lang mga boss. Oh. Pati sa kabila mga boss. Ito din sa mga boss, pang apat na mga boss, pang apat. Ayan din mga boss. Oh. Ayan. Yan yung slider niya mga boss. Oh. Meron din sa puwet mga boss. Halos lahat kami mga boss. Papakita ko sa inyo mga boss. Yung slider sa puwet mga boss. Oh. Ayan mga boss. Oh. Ayan. Meron din yung mga boss yan. Para ano mga boss, oh. Para iwas sa sabit yung mga boss. Ito ang unit din natin mga boss. The best talaga yung unit natin mga boss. Oh. Ayan. Yan ang unit natin mga boss. Ito yung sa akin mga boss. Oh. Ang sa akin slider mga boss, hindi yan guma. Bakal yan mga boss, tubo. Tubo yan. Tapos yan, belt na maliit. Yan mga boss. Belt na maliit si mga boss, belt. Yan. Iwas na sa mga wire mga boss, iwas. Yan dalawa mga boss, mula sa Maynila pa yan mga boss. Ito din sa tira mga boss, oh. Oh.
Ito na yung diskarte ko mga boss. Oh. Yan, diskarte ko. Yan, tubo din mga boss. Tinalian ko muna mga boss para hindi maurong, para iwas din sa ano. Kasi pag sumampay yung wire do mga boss, pag nakaluwas na, pupunta na dito. Kailangan may slider rin dito mga boss. Pagkagaling na doon mga boss, kailangan may slider dito kasi once na mapunta dito mga boss, magsasabit dyan, putol. Kailangan may slider mga boss nga nakayuko todo para pag dating dyan, didiretso na tayo, wala nang abala. Ito na isa na mga boss, oh. Titingnan din na mga boss, ayan, oh. Isa din slider mga boss, oh. Iyan din diskarte niya mga boss, oh. Hose lang mga boss, oh. Hose. Tapos sabay tali dito. Goma yan mga boss, ha? Hindi yan belt. Goma yan kasi pag belt yan mga boss, pag lumiko ka, puputol yan, sisira yan mga boss. Tanggal yan. Goma yan mga boss kasi ang purpose ng goma mga boss, pag lumiko siya mga boss, uunat siya, kaya hindi masisira. Mga boss, oh. Ganon din mga boss, style mga boss, oh. Yan. Yan ang purpose mga boss. Pagdating galing doon, papunta dito, may iwasan natin. Oh. Ito, pang anong to mga boss? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pang-anim mga kasama na boss, pang-anim. Ayan mo. Ganon din sa kanya boss. Ayan mga boss, oh. Limang ka, oh. Kable. Tibay mga boss, kable. Ayan, oh. Yan. Paglikon din ng ano to. Na ano. Dong walang guma. Puro ano yan? Hindi na ano sa pagliko-liko.
Ano naman?
Ha? Wala.
Sumasama naman siya, sumasabay naman.
Oh. <laughs> Kala ko malangit tayo. Ayan mga boss, yan ang diskarte din mga boss. Biyahe kami sa diskarte mga boss.
Kain tayo mga boss.
Ito mga boss, oh, wala talaga slider mga boss kasi mababa na talaga sa kanya eh. Mababa talaga boss, oh, ayan oh. Walang slider mga boss. Ito din kasama natin mga boss, oh. Ayan, yan yung slider ng mga boss, oh. Goma yan mga boss. Gumang malaki, hinati para dalawa. Ayan. Ganon din sa pwede mga boss, meron din yan. Ang dami natin mga boss, ang dami. Sobrang dami natin. Papakita ko sa inyo mga boss, oh, sobrang dami natin. Ayan mga boss, oh. Oh. May slider din naman, yan ang purpose ng mga boss. Pagdating sa wire dyan, wala nang abala, diretso na siya. Ito din siya mga boss, oh.
Yan. Yan mga boss, oh. Bumili pa sila ng tubo mga boss. Kulang-kulang 400 billion yan mga boss para sa biyaheng papuntang Bicol mga boss, oh. Yan. Tubo yan mga boss. Ganon din sa puwet mga boss. Ganon din yan mga boss, oh. May slider din mga boss. Yan. Slider din mga boss, slider. Marami din tayo mga boss. 11 piraso tayo mga boss. Ito din yung isa mga boss, oh. Pang 10 to mga boss, pang 10. Oh. Diskarte din mga boss. Ganon din mga boss. Goma sa kanila. Sa akin lang tubo. Ang kaiba. Ayan mga boss, oh. Goma yan mga boss. Oh. Goma yan mga boss. Meron din yan sa likod mga boss. At saka yung last mga boss, pupuntahan natin mga boss. Titingnan din natin mga boss kung okay ba yung slider niya. Ayan mga boss, oh. Ayan. Ito yung mga driver natin mga boss, kumain na. Hindi na sila nagsaing, kumain na. Oh, ito na mga kasamahan natin mga tambaloslos. Oh. Kumain na lang sila, oh. Ayan mga kasamahan natin mga boss, oh. Dami sticker, oh. Oh, shout out mga boss, shout out, shout out. Paano mga titingnan din yung slider mga boss, yung ano yung sura. Ba't yung kumain? Ang dami na kumain nun, oh. Kain. Ay mga boss, iba din diskarte mga boss, oh. Ah, ganun din mga boss, ito yung panglas mga boss. Bale, 11 piraso kami dito mga boss. Kano? Kasama natin mga tambalos-los mga boss, oh. Ah, malengke na tayo, malengke. Sabot-sabot sa mga boss kung magambag-ambag. Para kakain tayo mamaya bago umalis. Saan kayo punta yan? Ano kayang pinag-isipan yan? Oh, what's up mga boss, mga boss? Nandito tayo lahat mga boss, oh. Ayan boss, yung leader namin mga boss.
Ah, boss, 11 piraso po tayo mga boss, 11 piraso. Ayan mga boss, mga kasama natin mga boss, nandun sa pinakadulo mga boss. Ayan mga boss. 11 piraso po tayo mga boss, papunta po tayo ng Camsar mga boss. Yan mga slider mga boss, oh, ang gaganda mga boss, oh. Ilang wire ang pinutol yan mga boss. Ah.